Kung sa atin sanay ka magpapitik-pitik lang sa trabaho, or oras lang binabantayan mo, dito sa ibang bansa ka manarbaho talagang hindi pwede. Mahalaga ang oras nila dito, kailangan disiplina sa sarili, dapat marunong makibagay, at magtitis at pagtsatsaga at palaging mahinahon dahil dito sa ibang bansa dapat control sa sarili ang kailangan, lalo na dito sa bansang Middle East, maraming bawal, kung maari dapat sumunod tayo sa batas nila, para iwas sa kapahamakan. Alam ninyo mga tropa, dito sa ibang bansa manarbaho kailangan mahaba ang pasensya mo. Tulad nitong trabaho na to pwede naman ipabukas, hindi naman emergency pero kailangan tapusin ko ito. Samantala lampas na sa oras, dapat kanina pa ako nag-out kasi ang oras ko sa pagtratrabaho mag-in ng alas otso sa umaga, mag-out ng alas singko sa hapon. Ngayon mag alas nuwebe na sa gabi, wala pa akong hapunan, kailangan bilisan ko ito para makapahinga na. Ganito dito, walang sariling oras dahil maintenance ang trabaho ko dito. Kahit natutulog na basta mayroong emergency na trabaho obligado na pupuntahan ko. Mga supermarket kasi ito, tulad kahapon pauwi na ako biglang tinawagan ako dahil ang door shutter ng isang supermarket branch hindi na masirado. Kung noon sa atin ang hirap maghanap ng trabaho, dito sawa ako sa trabaho. Kaso hindi pa pwede mamahinga, sa totoo lang sa dami ng trabaho ko dito nakakapagod. Pero kailangan pa kasi, kaya tiis-tiis lang muna, pag mapagod pwede naman mamahinga saglit. Pero hindi pwede huminto sa pagtratrabaho, kaya naman pinipilit kong tapusin ito dahil marami akong pending na trabaho. Pag magpabagal-bagal ako lalo ako matatambakan sa trabaho. Marami kasing supermarket ang amo ko, dalawampu't pito ka supermarket brands, ayaw ko matambakan ng work order. Sa totoo lang kung tutuusin hindi ko ito trabaho dahil welder ang trabaho ko dito, pero kahit anong autos basta kaya kong gawin hindi ko tinatangihan, ginagawa ko. Dahil ayaw ko na makatulad sa iba kong mga kasama, tumatanggi at yun pagkatapos ng kontrata na terminate sila. Mga tropa, bago ko tapusin ang munting video natin, sana suportahan ninyo sa pamamaraan ng pagkalimbang ng subscribe button at notification bell. Maraming salamat at sa muling video natin, bye bye at mabuhay.